You know, magandang tanghali na ba? <laughs> Taas ng araw, oh. Quick update lang. May ginagawa akong video ngayon, eh, medyo maraming edit eh. Siguro ma-upload ko in a few days. Medyo busy lang. Tapos, <laughs> di ba may video ako na bumili ako ng graphics card para mapabilis yung editing process. Medyo bumilis-bilis naman ng konti. Kaso naglaro ko ng games. <laughs> Ayun nga. Bumili ako ng graphics card. <laughs> Pinang games ko lang eh. Naglalaro ako ngayon eh. Valheim. Mga Viking na survival game na ano, na adventure, survival, ganun ganon. Ewan ko, parang napahilig kasi ako sa ganun. Parang ang relaxing eh. Gawa ka ng bahay, gawa ka ng base, ganun. Adventure, ganyan. Okay. <laughs> Adik ako bigla eh. Hindi na ako nakapag-edit ng video. Spring na. Iba na tong jacket ko. Spring na. Itong mga camellia, nahuhulog na yan eh. Tapos may mga bagong bulaklak na lumalabas na hindi ko alam kung ano ba yan? Azalea ba to? Hindi ko alam eh. Ah, baka azalea nga. Azalea yan yung parang dun sa dating bahay namin. Antayin natin mag-bloom siya. Itong sidewalk baka puro azalea to next month. Yun lang, quick update lang. Eh, iba tong jacket ko kasi nasa labahan yung isa. Pero tong jacket na to, ano pa to, 2017 pa to. Ganda, no? Parang buti na maintain ko siya. Ginagamit ko to dati sa opisina eh. Na, nabili ko to ano eh. May sale nung Zara dati. Eh si Zara para man ano, hindi siya umuulit ng design, di ba? Parang gano'n. So, hindi na siya naulit. Pero okay naman. Ganda. <laughs> Baba. Yun lang. Sige, sige. Bye-bye.